Hello po mga bro, mga sis, yan. Papasok po kami ng entrance ng ano, ah, Garinfarm.
Garin Farm.
Ayan po. Ayan, napakaganda po rito. Ayan po. Ayan, may sinasakyan din po dito, oh. Garinfarm. Ayan. Ayan po.
Yung mga hindi nakakaakyat, pwedeng sumakay dyan.
Hindi, oh, pwedeng sumakay, pwedeng maglakad. Pero mas maganda po yung naglalakad kayo. Ayan po.
Kasi mapipil nyo.
Oh, San Isidro Labrador. Patron ng Saint of Farmers. Ayan, si San Isidro Labrador. Ayan po. Ayan, dito, tingnan niyo po. Oh. Ang ganda po ng papasok, oh. Ayan po, oh. Ayan mga bro, mga sis, ayan po. Ayan po si Sis LIZA, ayan po siya, oh. Ayan, ayan po, nagbibideo-video. <laughs> Kumukuha ng mga picture. Hi Sis LIZA.
Hello!
Good morning. Ayan po.
Good morning to all viewers, subscribers.
Ayan po.
Thank you so much.
Ayan. Halika na. Akit na tayo dito.
Picturean kita dito pa.
Oh, yung may mga rabbit din.
Sige, habang nagbablog ka.
Ayan, oh. Ayan po si Kuya, nag-ano ng mga halaman. Tapos may mga alaga din po dito mga rabbit, kalapati. Ayan po. Sa Garinfarm po ito, Iloilo. Ayan, marami pong mga rabbit dito, mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan, good morning po kuya. Ayan, daming rabbit, oh. Ayan po, oh. May mga kalapati din yan po, mga rabbit. Ayan. May mga alaga po mga rabbit dito, kambing. Kung ano-ano pong mga alaga na nandito. Ayan po. Malawak po ito at napakaganda rito mga bro, mga sis. Lalo na pag umakyat po kayo doon sa may cross. Bali four hundred sixty po ata yun eh, na step. Tara Sis LIZA, ayan po. Ayan. Ang ganda po, papasok po ito. Mas maganda po yung maglakad lang po para feel na feel po natin. Ayan. Ayan po. May mga alagan dito ano, mga ano to, pabo. Itik ba to, Les?
Mm-mm.
O, mga pabo, itik, pato.
Hindi ako pwede dyan.
Ayan.
Ikaw na lang.
Ayan po. Ayan, mga bro, mga sis, ayan, oh. Ayan, may mga pato, pabo. Ayan po sila, oh. Ayan. Ayan po, oh. May mga pabo. Ito po yung paakyat pataas tong nilalakaran namin.
Paakyat ko ito. Sige.
Ayan po, oh. Ganda, ano po mga bro, mga sis.
I, ano mo sila, i-tour mo sila sa par, sa ano, Garinfarm.
Ayan, ito. Garinfarm. Ah, Gurin, ah, Garin.
Garinfarm.
Mali po pala ako, Garin, Garin po pala. Ayan, ano to, hindi ko po alam kung ano to, kondol ba to, kung ano, ayan po.
Hindi ko alam kung watermelon, kung melon o kondol.
Kondo. Oo.
Pero napakaganda, dami dito mga ano, kaya lang medyo naambon, masikat ang araw.
Oo. Marami pong turistang pumupunta rito, mga bro, mga sis.
Kahit ordinaryong araw, Tuesday ngayon.
Opo. Lalo na po kung ano, kung Semana Santa. Napakarami pong dumadagsang mga turista rito. Kung saan saan pong lugar ang naka, nanggagaling. Katulad po namin ni Sis LIZA, galing pa po kami ng Taguig. Ayan. Kaya napakasaya po namin. Narating po namin tong Garinfarm na ito. Ayan po, Garin. Ayan o. Ganda yan po mga bro, mga sis. Tingnan nyo po. Ayan. Paakyat po ito. Ayan po. Ang dami mga pabo. Ayan na po. Pabalik na po kami uli ni Sis LIZA doon pataas. Sa may transit po. Baka yung iba po po namin kasama mga tulog pa eh. Anong oras na po sila natulog kagabi? Ayan, marami ding mga kambing dito, mga bro, mga sis, mga alagang kambing. Ayan. Mga alagang kambing din po. Ayan sila po, mga bro, mga sis, ayun oh. Mga alagang kambing din sila. Ayan. Ito po yung daanan papunta sa taas. Ayan, malaking puno po ito ng kamatsili. Ayan, marami po mga turistang dumadaan, dumarayo rito, mga bro, mga sis. Ayan po. Mas maganda talaga naglalakad, may enjoy po kayo. Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis. Oh. May nagwawalis. Ayan po. Si Sis LIZA po nandun na sa likod ko. Ayan, paakyat po ito. Papunta po pataas. Ayun, ayun po, nakita po niyo yung cross na puti doon. Ayan. Ayan, paakyat po doon. Bali ano po yan, four hundred sixty ata po. Basta mahigit four hundred sixty step bago po kayo makarating doon sa cross na puti po na yun, mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan po, mga turista pong mga dumasa, dumaragsa rito, napakarami po. Ayan po. Ayan po si Sis LIZA, oh. Busy. <laughs> Busy, busy.
Busy-busy mag-upload ng picture habang may internet.
Oh, malakas din po pala ang internet dito, mga bro, mga sis, sa lugar pong ito.
Sinasamantala kong upload.
Opo.
Kasi mapupuno na yung C P ko.
Ayan po. Ayan. Ayan, mga magagandang bulaklak po. Mga paru-paro. Ayan po. Oh. Ah, kuya, good morning. Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis, ang ganda. Napakaganda po rito sa Garinfarm. Ayan po. Oh, Ayan. O sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking maisishare at mababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. Salamat po sa walang sawang suporta po nyo sa amin ni Sis Liza. God bless po sa